Plaridel Paradise Channel.
Yeah. Come on! This song is dedicated to all. If you know this song, you can sing it together, mga igsoon. Salamat sa Diyos. Mananatiling sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. To God be all the glory. Let's go!
Salamat ang tanan nga nagkita nga sumusuporta. Ha Facebook, ha TikTok, ha YouTube, pag-follow nga subscribe na. Ikaw mo nga tanan ang rason, anak kon mga kaigsuon, kung kay ano ang Plaridel Bardahe Channel nagpapadayon.
Salamat sa Diyos sa unahan tanan-tanan, ang mga higayon ng blessings nga nasumpungan, pinaagi ha iyo, mga igsuon ko, damo pa na vlogs ug video ang makikita niyo. Magupay na tanawin ug mga pasyadahan, hay iba-iba na baryo atong ginaagian, mga kalsada ug mga kanta, mga talentuhan bata ug mga istorya.
Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo.
Salamat, salamat, salamat.
Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suportahi perme.
Plaridel Bardais Channel.
Nagtikang nga na pag-vlog pag-ingat ha Cebu, para diri mawara ang mga memories dito. Mga igsuon, ang una na akong nayakan, tungod kay Cebuano ang ira sinultian. Hasan nagtikang ang palarong pambansa, damo na ang mga vloggers dito ako nakita. Nagsuggest, nagsiring na sugara hito, hasan na dayuday ha pag-vlog na hibaro ako. To all the viewers and to my subscribers, thank you for the shares, likes, comments to my channel. On God's grace, damo pat mabuligan na mga igsuon naton nga nanginginahanglan. My YouTube channel, Plaridel Bardahe. My Facebook page, Plaridel Bardahe. My TikTok account at mga igsuon vlog. Yatanan kita, magburubig ng magpulaw.
Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat.
Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suportahi perme.
Ang Plaridel Bardais Channel.
Magdurusa kita
para damo pat mabuligan,
tara pag-subscribe na
mga igsuon ko.
Ang Facebook ko i-follow, Plaridel Bardahe, pati my TikTok account. At mga igsuon vlog, at mga igsuon vlog, mga igsuon vlog.
Mga Igsoon Vlog, mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo.
Salamat, salamat, salamat.
Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suportahi permi
an Plaridel Bardahe Channel.
My YouTube and Facebook page, Plaridel Bardahe, my TikTok account, at Mga Igsuon Vlog. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo.
Salamat, salamat, salamat.